Tapos sunod nun, magpapanik na ako, lalo ako mahirapang huminga, tapos nung tataas na yung B P ko, ayun, kaya nagpapadala talaga ako ng E R kasi takot na takot talaga ako magkasakit, mga mare. Simula nung nagkaroon ako ng anxiety, naging health conscious ako. Kaya kung mapapansin niyo dito sa mga video ko, kung ano-ano yung mga iniinom ko, ayan, nagbe-blend ako ng mga dahon ng malunggay, ayan, dahon ng sambong, nagbe-blend ako ng carrots, naglalaga ako ng mga luya, luyang dilaw, sambong. Ang hirap kontrolin ng anxiety kapag umatake, bigla na lang ako magaganon, palpitation, sobrang pagkatakot, sobrang hilo, lahat na. Kaya mga mare, kung meron kayong anxiety, naku, tigil-tigilan niyo yung pagsisearch ng kung ano-ano. Alam niyo yung mga mare, kapag ako inaatake ng anxiety, tapos di ko na talaga makontrol, nagpapadala talaga ako sa E R. Ito, itong S B G na to, Salveo, ang laki talaga ng naitulong nito sa akin. Ayan, ang una kong binili talaga ito. Ayan, ito yung una ko nabili. Nakadalawang ganito ako, tapos nagtry ako ng Salveo. Ayan, naubos ko na yung dalawa. Sa isang ganito mga, mga mare, twelve yung laman niya. Tapos isang sachet lang ako sa isang araw. Tapos ayan, patatlo ko na to, kakabukas ko lang ngayon. Patatlong box ko na tong Salveo. Kasi nakakatulong talaga siya kapag nahihirapan kang matulog, lalo na yung may mga acid reflux dyan, GERD. Ayan, ang laki ng matutulong nito sa inyo. Ayan, mas maganda to kapag maligamgam lang na tubig. Huwag yung sobrang lamig at saka huwag din yung sobrang init. Pero pag gusto ko na mainitan yung sikmura ko, ang ginagawa ko parang kape ganun. Nilalagyan ko siya ng mainit na tubig. Pero minsan, maligamgam lang. Mas maganda daw, mas effective kapag maligamgam na tubig lang yung gagamitin ninyo. Ayan, kasi medyo pricey. Kasi for, nabili ko to four hundred plus. Ayan, four hundred plus, twelve yung laman. Ininom ko lang ito tuwing umaga. Ayan, parang pinakakape ko na rin ito. Pag umiinom ako ng Salveo, pinapartner lang ko siya ng tinapay. Ayan, itlog. Sa mga gusto rin mag-try nito, ayan, puntahan niyo yung profile ko tapos swipe left ninyo, tapos scroll scroll lang kayo. Ayan, hindi ko kasi pwede mailagay dito sa yellow basket kasi magkakaroon, baka, baka magkaroon ako ng violation. Ayan, ano nyo lang, click nyo na lang yung profile ko tapos swipe left, ayan, scroll scroll lang kayo, makikita nyo po itong S B G.